Kabi-kabilang gimmick dahil Valentine's Day ng mga magkasintahan para maipakita ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa ngayong araw ng mga puso. Ilan lang sa mga nakagawian ang pagde-date at pagbibigay ng mga regalo.
Paalala naman ng CBCP, huwag sanang mabalot ng materialismo at komersyalismo ang araw na ito. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng GMA Gensan.
Para sa magkasintahan, extra special ang araw ng mga puso. Kaya ang ilan, kanya-kanyang estilo sa paghahayag ng pagmamahal sa isa't isa. Ang iba, piniling sa bisperas ng Valentine's Day mag-date, tulad ng magsing-irog na ito sa Quezon City Memorial Circle. Sa Tagbilaran City, Bohol, patok ang pamimigay ng mga bulaklak. Pulang rosas ang isa sa pinakamabenta sa mga tindahan. Tila hindi naman inalintana ng mga taga-Bangued Abra ang pagtaas ng presyo ng bulaklak. Kakaiba naman ang panorpresa ng ilang Dagupeño sa kanilang special someone. Imbes na bulaklak, isda. Ang koi fish daw sumisimbolo ng pagmamahal. Simbolo naman daw ng loyalty at pagiging tapat ang angel fish. Ang iba namang magsing-irog piniling mamasyal sa sand dunes ng Laoag City, Ilocos Norte. Pwede itong libutin sakay ng 4x4. Sa pagdiriwang ng Valentine's Day, nakatataba ng puso ang pagtanggap ng mga regalo, simple man o magarbo. Paalala lang ng CBCP, huwag sanang mabalot ng materialismo at komersyalismo ang araw ng mga puso. Pinakamahalaga raw ang pagmamahal, pagsasakripisyo at paggalang sa isa't isa. Jennifer Solis nagbabalita, Pilipinas.